Oh, di ba? Ang ganda oh.
Yun ang sinasabi nila pre na ano, cruise.
So, ayan oh. Yung parang ano yan, pre, yung mag-ano ka sa isla-isla, ayan.
Oo.
Sarap siguro ng feeling ng gano'n, no, pre, yung nagpaparasailing, ano?
Oo. Sabi ko kasi may 1.9 ka, okay na yun.
1.9?
Hmm.
Ano, 30 minutes lang?
Oo, 30 minutes. Ayun, may service sa loob.
Ah, ay oo nga, no, meron, may in-offer pala silang gano'n, ano? Diba? So ngayon, susubukan naman namin na pumunta sa grotto. May kasi dalawang grotto rito, guys, eh. Meron ditong malapit, yung parang isla na bato-bato na yan. Tapos meron din dun sa dulo. Ay, mga souvenir.
Buhay-buhay ito pag gabi, pre.
Ha?
Sa gabi, buhay ito.
Hindi masyado rito, pre. Alam mo kung saan.
Oo.
Dun sa ano, sa Station 2. Dun, oo, Station 2.
Ah, doon yung buhay sa gabi.
Yung sa may lakefront. Doon ang maraming, oo.
Yun yung ano, palagi may ano, party-party.
Kasi doon kasi sa Station 2, magkakatabi na yung mga kwan dyan, yung parang inuman, mga bar, yan. Yan oh, guys, oh. Yung isa sa sikat dito na pinupuntahan talaga ito, kung kwan na to, grotto.
Ang Grotto ni Virgin Mary na matatagpuan sa isla ng Boracay ay isang maliit na dambana na nakatayo sa ibabaw ng isang malaking rock formation malapit sa baybayin na sakop ng Station 1, sa gitna ng puting buhangin at malakristal na tubig dagat.
Shoutout nga pala sa kumpare namin, si Paring Levi, na hindi man namin siya laging nakakasama sa mga vlog namin. O, sinashoutout pa rin namin siya, ina-acknowledge pa rin namin siya dahil parte pa rin siya ng Tropang Stokwa eh, na pa namin.
Tropang Stokwa.
Kasama pa rin namin siya kahit na hindi siya minsan lagi siyang busy.
Lagi naman busy, talagang lagi busy.
<laughs> Ayun, dahil yung naglalaro dito.
Oo.
May saucer pa oh.
<laughs>
Ayan oh. Oh.
Flying this.
Woo! Galing, you know?
Oo. Frisbee. Tawag niya frisbee.
Oh, frisbee pala. Frisbee pala tawag dyan.
Oo.
Ang galing.
Tao na eh. Naramdaman ko yung init.
Ha?
<laughs> Naramdaman ko yung init.
Oh, mainit pa rin eh. Ah, alas 4. Ay, time check nga pala guys. Anong oras na pre?
Alas 4.
Oh, 4:15 na guys ng hapon. Time check pala, mga nakalimutan ko. So, ito ang kaganapan ng gantong oras. Mainit, medyo maalinsangan. Yung init niya kasi, yung parang ano, yung talagang magpapawis ka. Mainit. Maalinsangan talaga. Ayan, sea wind. Ah, may mga lifeguard talaga nakakaposte dyan. Ano?
Sarap siguro talaga palit dito na ano, no?
Oo, you know, mula doon, patawarin mong ganyan. Diba? Ayan, pwede kayo dito guys mag-kayak. Ayan, may kayak doon. Parasailing. Diba?
Snorkeling.
Snorkeling.
Eh, pwede rin ganyan, ganyan. Volleyball.
Ayan, volleyball. O, may naglalaro dyan. Oh. Nagba-volleyball dyan.
Oo.
Ayan, oh, kung makikita nyo guys, merong kwan doon eh. Oh. Merong cruise na mataas.
Eh, nakapunta ka na pala doon? Yung parang cruise na yan?
Hindi pa pre. Basta dito lang ako sa gilid nakapunta. Ayan. Ambassador Paradise. Ambassador in Paradise.
Ang ganda na itong ano na to, no?
Ha?
Itong hotel na to, oh.
Oo. Naalala mo yung pinuntahan natin dun sa Lian, Batangas?
Na,
Ambassador din ang pangalan nun eh. Yung parang inabandona na resort doon.
ay, oo.
Naalala mo yun?
Sa Casa Teresita ba yon?
Oo, Casa Teresita.
Yung may sumitsit?
Oo. <laughs> Oo, parang ganito rin yun, yung tsura niyan.
Ah.
Oo.
Pero sa ano to, mas malaki.
Ambassador. Ha?
Mas malaki to.
Oo naman, siyempre.
Sarap na siguro kung nakuha mo, no, pre, oh.
Wala na dito yung puno na sinasabi kong ano, yung talagang nakatumba na pwede kang umupo, wala na.
Nakatumba.
Dito yung banda eh, dito yun eh. Ayan, dami mga bangka guys, oh. Dito banda yun eh. Wala na eh, oh. Siguro tuluyan na sigurong bumagsak.
Oo, oh, sabagay.
Kaya, kwan.
Ayun, parang pinapatumba na nga nila yung iba, oh.
Oo.
Eh, yung mga susunod. Saka yung isa, oh.
Oh, kasi pagka bumababa ng bumababa talaga yung ano, yung buhangin yan. Siyempre wala na makapitan yung mga ugat.
So, malapit na tayo sa isa pang ano guys, malapit na tayo sa isa pang grotto. Doon yung banda. Sa sulok na yon.
May daanan pa ba yan?
Oh, meron sa gilid. Yung daanan diyan, sementado pre.
Ah.
Oh, doon banda. Maganda rito yung sunset dito eh. <laughs> Taas pala yun.
Pares pa daw. Pares pa tayong season.
<laughs>
Ah, sunset. Sawa na yung tao sa sunset, pre. <laughs>
Puro sunset na lang.
Ano? Puro sunset na naman na kayo eh. Hindi na ba alam nyo?
<laughs>
Wala ba sunrise?
Oo nga no. Kasi pag sunrise kasi, mga puyat pa yung ano magkukuha.
<laughs> Parang kala mo anong oras na natutulog eh.
<laughs> Oo.
Ang aaga nyo.
Tamad na tamad pang bumangon eh.
Ang aaga magsitulog. <laughs> Late gumising eh. Sa Tingloy pre, parang ganito lang rin yung daanan eh.
<clears throat> Saan?
Sa Tingloy.
Oo, nakita ko nga eh.
Pero mas masikip yun.
Ah.
Mas maluwag pa nga rito eh. Kasi kasi isang tricycle oh.
Oh, yan, pre, mo, mga bato.
Oo nga ano. Parang sa Tingloy nga rin.
Oo. Oo.
Pero sa Tingloy kasi, ano, parang halo yung bato sa kabuhangin.
Simentado. Mm.
Dito talaga puro bato. Ito, inaabot pala ito pare, oh.
Oo, pagka malakas ang ano, alon, talaga aabutin yan dito.
Hmm.
Oo. Ngayon, yung picture na pinakita ko sa'yo, dun yun. May sunset.
Oo.
Tingnan mo, layo na rin ang nalakad natin, oh.
Malayo talaga.
Oo. Layo na rin. Oo, okay. Dito na tayo. Ito yung isa sa memorable place. Talaga na itong spot na to. Itong spot na to, memorable place sa akin to. Ayan.
Makakadaan pala dito, pre.
Ha?
Makakadaan tayo dito.
Oo, meron, may daanan dyan.
Kasi may nagpipicture pa kasi.
Maano lang, makipot lang yung daan.
Kipot.
Pero may mga daanan dyan.
Sarap na magyate, pre, oh.
Mag?
Yate, oh. Ayun, pre, pwede pala pumunta ron, pre.
Saan?
Ayun, oh.
Oo, pwede. Ay, parang hindi yata.
Private na yan, oh.
Oo, hindi yata.
Parang labas na talaga, lalabas na tayo na, ano.
May daanan na dyan eh.
At sa pangalawang grotto na aming pinuntahan, makikita sa bandang dulo ng Station 1 na nasa ilalim ng burol.
Ay, dito.
Maaari din kayong magpa-picture or mag-selfie kasama ang ganda ng dagat.
Ah, meron talaga.
Ngunit kailangan lang ng iba yung pag-iingat sa mga nais na magpunta dito dahil sa kipot ng daraanan.
Talagang ano, picturean. Ay, thank you. Ay, grotto.
Hmm.
Parang kuweba, pre. Parang kuweba.
Habang kami ay naglalakad, may magkasintahang foreigner na nagpasuyo na magpakuha sa akin ng picture. Kasama ang angking ganda ng kalikasan at ganda ng Boracay. Shout out po sa inyo ma'am, sir. Sana po ay nag-enjoy kayo dito sa isla at sana po bumisita po ulit kayo sa mga susunod pang taon. Ingat po and God bless po sa inyong dalawa.
Bagong bukas na nga ito. Parang bagong bukas. So, shout out sa mga taga Boracay. <laughs> Shout out na si ma'am. Shout out si ma'am, bakit nandito sa Boracay? Kami nagpaalam. <laughs> Yun lang.
Oo. Dahil sinabi, pagkatapos si Mama, parang dito kami sa ano, sa Robinson lang kami pumunta. Sa Robinson, Boracay. <laughs>
Okay.
Ah. Salamat po. Ay, salamat po. Ay, excuse me. Salamat po. <laughs>
Wala akong dalang sombrero, no, kanina.
Ah, wala.
Wala.
Pagbaba mo, wala ka naman dalang sombrero. Ano, pupunta tayo sa grotto?
Balik tayo sa starting line.
Pupunta sa grotto?
Oo, oh, kaya natin. Ah.
Upang marating ito, kailangang maglakad sa mababaw na bahagi ng dagat, lalo na kung low tide.
Taas ang pantalon.
Mula sa groto, makikita ang kahangahangang tanawin ng karagatan at ang malaparaisong kapaligiran ng Boracay.
At syempre kung nagustuhan nyo ang aming mga video, baka pwede naman pong makahingi ng konting suporta sa pag-subscribe, like at share sa aming munting channel. Maraming salamat po! So mga kastokwa, maraming salamat sa pagsama sa aming pagbisita sa dalawang grotto dito sa Boracay, gayon din sa aming pamamasyal dito. Kaya keep on watching lang guys at abangan nyo pa ang aming iba pang adventures dito sa Boracay Island. Kita-kits sa next video, Jeros TV and Tropang Istokwa, and we are out!